Good morning mga kabarya, muling nagbabalik. Ito po yung Central Bank of the Philippines na 1960 to 1966 na volcan, 5 centavo po to mga kabarya. Ayan po. Public Bank of the Philippines. Yun po mga kabarya. Hindi ko pa po sila nilinisan kasi good condition po sila and no damage. Kung paano ko po sila napulot, ganun din po. Hanggang ngayon ganun pa rin po yung mga ano niya, details. Sa mga subscribers ko po, maraming salamat, and sa mga viewers, salamat na rin po. Please like and share my YouTube channel and paki-click na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga post ko po. Yan po mga coin collector, baka wala pa kayong mga coin na ganito. PM lang po, comment down below po. Yan po mga kabarya. Mula 1960 to 1966, Republic of the Philippines, 5 centavos coin. Yan po.